Pang-abay. Ano nga ba ang pang-abay? Ito ay mga salitang naglalarawan ng pandiwa, pang-uri o kapwa pang-abay. May iba't ibang uri ang pang-abay. Una, pang-abay na pamaraan. Pangalawa, pang-abay na pamanahon. At ang pangatlo ay ang pang-abay na panlunan. Ang unang uri ng pang-abay ay ang pang-abay na pamaraan. Ito ay sumasagot sa tanong na paano. Ginagamit itong panuring sa pandiwang pang-uri at kapwa pang-abay. Para sa panuring sa pandiwa. Halimbawa, taimtim na nanalangin ang mga tao. Paano nanalangin ang mga tao? Taimtim. Ang salitang taimtim ay inilalarawan ang pandiwang nananalangin. At para naman sa panuring sa pang-uri. Halimbawa, sadyang masigla ang pananaw sa buhay ng lola niya. Paano ang pananaw sa buhay ng lola niya? Sadyang masigla. Ang pang-abay na sadyang ay inilalarawan ang pang-uring masigla. At para sa panuring sa kapwa pang-abay, halimbawa, talagang mabilis umunlad ang buhay ng mga taong matitiyaga. Paano umunlad ang buhay ng mga taong matitiyaga? Talagang mabilis. Ang talagang ay pang-abay na naglalarawan sa kapwa pang-abay na mabilis. Pangalawang uri ng pang-abay ay ang pang-abay na pamanahon. Ito ay mga salitang naglalarawan kung kailan naganap ang kilos o gawain. Sumasagot ito sa tanong na kailan. Ang pang-abay na pamanahon ay may apat na uri. Una, payak. Halimbawa, bukas, mamaya, at ngayon. At ang pangalawa ay ang may lapi. Halimbawa, kagabi at sa makalawa. At ang pangatlo naman ay ang inuulit. Halimbawa, araw-araw at gabi-gabi. At ang huli naman ay ang parirala. Halimbawa, noong nagdaang linggo at sa darating na bakasyon.
At ang pangatlong uri ng pang-abay ay ang pang-abay na panlunan. Ito ay tumutukoy sa lugar na pinangyarihan ng kilos. Sumasagot ito sa tanong na saan. Ito ay pinangungunahan ng katagang sa. Halimbawa, sa silong ng bahay at sa gitna ng daan. At yun na nga ang kahulugan ng pang-abay at mga uri ng pang-abay.